Para po sa inyo, itong ganitong sentiment ng publiko na mas pabor pa rin po sa mga Duterte, ano po bang pinapakita po nito?
Well,
Malaki pa rin talaga ang supporters nila or hindi lang po politically aware ang tao about the impeachment?
Well, dalawang bagay din ano, DJ Chacha. Una sa lahat, kung titignan natin, yung pabor, malaking percentage din nasa South, nasa Mindanao na kung saan okay.
Yes, oo.
Kung titignan natin, mahalaga ito kasi ito yung nagva-validate na base votes at base supporters talaga ng mga Duterte. So, una, makikita din natin yan dahil sariwa pa yung nangyari nung pagkakaaresto kay former President Rodrigo Duterte. Kung makikita natin yung unang labas noon na pabor sa impeachment, dahil naglabas before eh, 'di ba, na malaki yung percentage na pabor, tapos pagkatapos ng pagkakaaresto, biglang tumaas yung percentage ng hindi pabor. So, kung titignan natin, pwedeng ito yung pahayag na una, nakaapekto talaga yung naratibo na kung saan nahuli yung o naipadala sa The Hague yung former president, si former President Rodrigo Duterte. Secondly is yung duration. Kung makikita natin from December hanggang ngayong May, ang nipis ng duration na kung saan ang bilis ng pagkakataon na magkaroon ng pagtingin yung mga tao tungkol dun sa impormasyon patungkol dun sa impeachment. Nagkaroon ng eleksyon, nakita yung resulta ng eleksyon, but at the same time, makikita natin dito na kung saan na-highlight yung suporta ng mga Duterte. Now, pwede nating sabihin na syempre, lalo na pagdating dun sa NCR, Luzon, dun sa mga areas na malakas yung access sa information, media, yes, na kung saan magdedepende pa rin din yan, DJ Chacha, doon sa ipepresentang ebidensya, paano magiging itsura o yung big picture sa pagpepresenta ng ebidensya at argumento ng prosecution pag nagsimula na ang trial.
Information. Yung impeachment.